Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking, talking shit. Now I don't give a fuck. Don't wait.
Sa barangay Dimakita didto sa isla Dimaklaro, may usa ka agihanan nga ilang ginakahadlokan. Daghan daw kuno mga elemento.
Ang natuohan lang nga taw-an na lugar. 4 ka oras among gibiyahe to. Giadtuan sa among team ang natuohan lang nga taw-an na lugar. 4 ka oras among gibiyahe para makaabot sa ginaingon nilang Baryo Wakwak.
Ginagawa mo.
Gilibot ni Ed Luwag ang lugar kung asa daghag maligno. Iya kining giadtuan ug iyang gipamatyagan.
Laing gid nga ako pamatyagan diri ang lugar ah. Sama karon sa akong nakita diri. Nay naglutaw-lutaw. Nay naglakaw-lakaw. Ug diri ah, basa ang tubig. Mao na nga ako ang pamatyagan diri ah, nga wa ko kasabot. Pero dala nako ang ako ang magnetic pipe na magpahibalo nga mao kini ang nakasayod kung asa ang mga dili nato.
Ug para mabal-an kung naay engkanto, kapre or unsa man na mga maligno, gilibot ni Ed Luwag ang lugar kung asa daghag maligno.
Karon nakita ninyo, mao kini ang agihanan padulong sa katong ginaingon lang nga daghag dili nato. Nay manglabay nga wala sila kaila kung kinsa. Karon ato nato kay diri pa lang oh, daghan gid kayo. Naagi day. Kita ninyo to. Kita ninyo to. Dito ta mangadto. Tara. So adto na to dito ang lugar na ilang ginaingon. Dito daw ang lugar nga daghan dag dili nato. Og hadlok ang tanan moagi dito kay naay manglabay, wala sila kabalo kung kinsa. Karon ato na to.
Pag-abot sa lugar,
So karon diri nakaabot na ta sa ato ang ginapangita nga lugar na ang ginaingon nila daghan dagag dili nato. Karon gamit nako ako ang tube pipe. Kusog gid kaayo. Kusog kaayo.
Dili po sila gusto nga naay magsaba-saba. Karang gusto nila hilom lang o kusog kay hangin.
Uy!
Mo na akong ginaingon sa inyo ah. Ang ginaingon sa mga tao diri ah nga naay manglabay nga wala sila kabalo kung kinsa, wa sila makita kung kinsa. Naa gyud. I-demo nako sa inyo ah kung unsa ang naa diri ah. Na ako'y dala papel. Pero nakita nako sila. Actually, isa lang gyud siya kabuok.
Paano masabi?
Dili gyud sila daghan. Akong drawingon ang itsura niya. Dili man gyud siya ingon nga naay kasuko sa nay moagi diri ah. Ang iya lang di ay kalingawan lang. Ug akong drawing, akong demo siyang nawong mo niyang nawong.
Paano masabi?
Ang gusto sa mga tao man gud diri ah, dili na sila hilabtan. Kung moagi sila diri ah, dili sila gusto nga labay-labayan sila. Karon na ako gamiton nga ritual. Kini ako ang gamit. Gamit nako ni chinso para sa pagpahawa sa mga dili nato. Na ako'y dala nga magnetic luwag o ritual ni ang akong himuon karon. Para mapahawa nato ang dili nato, ani atong himuon. Pag action nga motingog ni siya, dili gid siya mosugot nga mohawa diri ah. Kung dili pa siya mohawa, naa na po tay laing ritual nga himuon. Dili gid siya mosugot, dili gid siya mosugot nga mohawa. So atong himuon karon, pagkuha ta og bato, lubi.
Ug iya kining giorasyonan. Naghimo siya ritual para mabal-an kung nihawa or naa pa ba ang engkanto o kapre.
Uy, nibalik. Nibalik. Nikusog ang hangin. Nibalik. Kay karon nikusog ang hangin, naay napa isa dili na dili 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 mosugot na mohawa diri ah. Gamitan nato siya magnetic light. Kini siya mabal-an nato kung naay espiritu diri o wala. Pag musiga ni siya, naay espiritu. Pero pag dili musiga, walay espiritu.
Nakita ninyo? Ang espiritu. Ang espiritu. Ang espiritu. Ara, ang espiritu. Ara ang espiritu. Ikaw ang espiritu.
Sa karon, makauban nato ang isa ka parang abnormal investigator. Kilala na ninyo siya kay dugay na ni siya gauban sa atong programa. Walang iba, Ed Luwag. Oh, Sir Ed. Ay. Good evening, ma'am.
Ako, niadto ko diri tungod sa wala ko nangita og gubot. Ang ako lang giadto diri para makipag-istorya kay Ma'am Cheska.
So, sa nabalitaan ako na kay giadtuan dito nga delikado nga lugar. Musta ka dito?
Sa karon ako na to napahawa ang katong dili nato na imong ginaingon sa atong programa nga sige panglabay bato. So mo agi dito wala kabalo kung kinsa ilang ginakahadlokan. Ako na to siya napahawa.
Mang Ed. Yes, ma'am. Unsay purpose ani?
Kini ma'am, ang purpose ani mao ni ang akong ginatawag na magnetic tube pipe. Ang purpose ani, pag mutingog ni siya, mabal-an kung naay espiritu o wala. Pag kusog tingog, naay espiritu nga dili nato.
Unsay gamit ani, Mang Ed? Dapat kay Luwag. Unsay gamit ana?
Ang gamit, ang purpose ani, Ma'am Cheska, kini akong ginahimo pang ritual. Pag motingog ni siya kusog, ibig sabihin naay mga dili nato. Pag mo kusog siya tingog, naay espiritu nga dili nato. Naay espiritu nga dili nato. Naay espiritu nga dili nato.
Naay espiritu nga dili nato.
Mao na siya, Ma'am Cheska.
Ani, Sir Ed, unsay purpose ani?
Kini siya, Ma'am Cheska, ang purpose ani,
Unsay pangalan si tawag ana?
ang tawag nako ani magnetic light. Kini siya, dili ni siya musiga kung walay espiritu. Pag musiga na siya, ibig sabihin na siya nasagap nga espiritu.
Uy, siya ka pa
Na espiritu ni Agi. Na espiritu ni Agi. Espiritu nga dili nato. <laughs>